Hindi, gagamitin pa natin yan. Hoy, Queenay, aray.
Yan, natuyo na nga.
Ariga, may sabi din eh.
Ano naman yan, Inay? Wala na ata katapusan niya mga gaya. Pag sunod-sunod nyo sa akin, yung mga tanong-tanong ninyo. Parang gusto nyo na ilinkisin ako sa mga tanong. Ay, ano kaya?
Sadya! Gusto ko magtanong ng magtanong.
Dami nyo naman tanong. O sige, ano ganyan?
Aray. Ariga, may Antay kaya hindi ko makita at ako'y nasusulo sa araw, ha?
Tayo hindi naman ninyo maintindihan. Ay, ako eh. Asal mo na kayo lahat.
Are ang sinasabi ko sa iyong matagal na. Pagawa ka ng life-size doll mo dyan sa cafe naman. Para lahat ng pupunta, pwede magpa-selfie kahit wala ka. O ano-ano sa'yo mo dito?
Maganda ang ideya yan, Inay.
Ay, ito ang matagal ko nang sinasabi dahil madaming nagre-request nito sa iyo.
Oh, ay ano ang gagawin natin?
Yung standee baga,
Eh, magkano ba ang gaya? Saan ka nagpapagawa ng mga gayon life size? Ano? Dal?
malay ko kung saan nga.
Eh, di pag dal, oh.
Yung gangang ano, parang, anong tawag yung sinabi ko kanina?
Stande.
Oo, standee ang sinasabi yata nito.
Oh. Ay, ano ga maganda kayang posing na pwedeng pang stand?
Ay, di may hawak na kape o may hawak na lome o kung ano gusto mong hawakan, okay, kung gusto mo kiyo mapusa.
Kape naman. Ano naman yayapaws? Gusto nyo lagi magyapusan, magyapusan.
<laughs>
Ano tawag din eh? Yun na, kakahawak nga sa kape. Maganda nga yan. Hayaan ninyo ako magpapagawa. Magandang ideya yan. Maraming maraming salamat sa inyong pagbibigay ideya.
Ay, ari ka kaya, nakapunta na ng cafe na, mat andarang-andarang garnay.
Pakilasa ko hindi pa. Hindi pa yung nakakapunta. Naku, yung mga lagay na yung comment-comment na ganyan. Hindi pa yung nakakapunta. Kaya paparinggan ko nga, dapat ay napunta muna sa kape naman. Oh, wag mo nang intayin na yun ng life size doll o kaya yung standee ang makaharap mo. Mas maganda na tayo ay personal. Oh, di ba? Pero sa tunay naman nga, maganda na mayroon talagang standee nga.
Maganda yung idea na yun.
Pero syempre, iba pa rin nga kapag personal, di ka ko inay.
Oo, tama.
Iba pa rin sa pakiramdam yun eh. Yung personal mo nakita, nakakausap mo eh, standee gay eh, may, di ka hindi naman na.
Hoy, buhay ka. Kayong dalawa ay nagkakakamustahan, nagkakakuritan.
Oo. Ayun, binom lagi may kuritan.
Ay, di kayo napunta doon mga babae doon ay totoo ka. Yung pisil-pisil ng kaunti.
Oo, yung parang,
Alam na, oo, di ka,
<laughs> may mga ganyan.
nagyaya ka pa, nagbebeso-beso.
Oo nga. Oo nga.
Ayun.
Pero iba pa rin nga talaga. Pero syempre, malaking bagay yung standee din nga. Kung halimbawa't wala nga ako, edi kahit man lang kunyari, ay siya.
Kahalili.
Ano, so, at least, kumbaga masasabi mo, ay siya.
Pang ano man lamang.
Ano, sa susunod kami babalik dahil ano eh, at least nakapagpa-picture naman kami kahit sa standee lang.
Ano ang tawag doon? Mm. Oo. May tawag doon ay pang-alo baga.
Pang-alo, parang kalawit sa mga bata, ano, pag, ay, oo nga, kita mo yung sa iba, yung sa Pure Gold, doon nagpapapicture.
Sa pangungulila sa iyo, sa isang queenay.
Oh, kita mo yung standee ko sa Pure Gold, may nagpapapicture din naman nga kahit papaano.
Yes.
Oh.
Kahit nga ako ay pag napunta roon. Siya, sige, ako'y iinom muna.
Nagpapapicture ka, ako wala. Wala man ako nakikita yung nagpapicture sa standee ko.
Meron ha!
Wala, wala.
Di nililingkis ko't kinukurit ko.
Ni hindi mo nga maipos eh.
Baka ikaw peryan ay bat-bat na nga ng po sa akin nung pag napunta ko ng Pure Gold.
Nasaan, hindi nyo ilabas ang picture na iyan.
Ala, diyan ka na. Ay, wala, bye-bye.
Hindi, ilabas ninyo ngayon. Kala ko ito suporta nyo sa akin.
Tama-tama ka na nga diyan.
Hindi, ilabas ninyo standing iyan. Ay, standing.
Iki po, iki maligo na, bye-bye. Are, May naiyak din eh.
Ano ka naiyak na yabi ka na atungan?
Eh, wala ka naman sa cafe naman nung linggo eh. Ikaw pa naman ang pinuntahan doon. Opo, Diyos ko.
Ako, pasensya ka na. Nasaan ka tayo ng linggo?
Nakakakonsensya ito. Malay ko, nasaan nga tayo nung linggo?
Ano ka ngaiyak?
Hindi, pag linggo tayo nasa cafe naman eh.
Hindi, minsan naman ay nagkakataon din naman, inay, na tayo ay wala.
Nung linggo, ano gan date nung linggo?
Huwag ka nang umatungal dyan. Teka, titingnan ko nga. Pasensya ka na ha. Kami medyo nag-uulyani na rin. Ano ka, linggo?
Sa dami ga ng pinupuntahan namin, sa dami ng, alay, kahit pa anong date.
23. 23, saan tayo ng 23? Di ka nasa kape naman na tayo.
Ang alam ko nga'y naroon tayo nung linggo sa cafe naman, kaso parang paggabi na kami nasa cafe naman.
Anong linggo? Ay! Ay, anong oras ka kaya nagpunta doon sa cafe naman, ha? Eh, yung i-comment nga din eh, o kaya i-PM mo sa akin, anong oras ka nagpunta ng cafe naman? Di tayo hindi nagpangita, tawarin naman.
Kadalasan pag linggo kami nasa cafe naman.
Yun nga lang, parang mga bandang paggabi ata kami napunta.
Kaya ako'y nagtataka bakit hindi niya tayo natagpuan.
23?
Ganun pa man, maraming maraming salamat.
Ay siya, pasensya ka na ha kung tayo hindi nagkapanagpo sa kape naman. Pero hayaan mo sa susunod, panigurado naman na tayo ay magpapangita na. At maraming maraming salamat sa iyong pagpunta sa cafe naman. Appreciate naman namin. Ayan, ng inay. Ano, God bless you and see you soon.
Thank you.
Thank you. Ay,
Queenay! Queenay!
oh.
Ala, bay naman ikaw ay sakasikal kung kailang kainitang kainitan. Aba, ay alas 11:30 ng umaga, iki mag didilig day yan.
Inay, dapat ngayon ay pagpasalamat ninyo. At ako'y naisip ako magdilig. Ibig sabihin, good mood ang anak. Oh.
Wala, ay, kung yan gay, maaga ka na pula sa kaka nagdidilig. Are, ang intindihin mo, ikaw pala naman hanggang ngayon, hindi ka patigil ng panghihiram mo.
Ba, bakit naman ako titigil? Oh.
Ay, iyang gao, sabi, kung nakuskus mo na daw yung kawa namin at paglulutuan naman daw, ano? Paglulutuan daw ng pansait.
Sino ba yan? Sino sasabi niya?
Kailan ka nang hiram ng kawa, nere?
Sino sabi niya?
Loren, si Loren! Oh, kita mo yan, abot ka sa
Oh, si Loren, wala naman ako inay na hinihiram na kawa.
Mindoro ng panghihiram.
Inay, hindi naman ho kawa ang aking hiniram diyan sa kanya.
Ay, sabi kawa eh.
Ang aking hiniram sa kanya ay kawali. Hindi kawa.
Abe naman nasasabihin din ni kawa.
Kay Loren, sari-sari pa na sinasabi diyan eh.
O, inasa ng kawang iya, ang kawaling iyon.
Ayun nga, isa sa uli ko na dapat ngayon. Ay, naiwan ko doon.
Saan?
Doon sa may halaman na niya.
Kita mo gaya kung ano nang tinatrabaho mo.
Teka, pupuntahan natin. Aba, eh, siyempre.
Kuhanin mo at iyong isauli.
Ay, sinipag na ako mag... Oh.
Nasa saan ang ano?
Hindi, are. Nilagay ko muna din eh.
Saan?
Are, oh.
Be naman diyan mo inilagay, ari si Queen, walang kabait-bait.
Paano nga? Eh, nagdidilig nga ako.
Pag yan, nanakaw, nalipol, bayarin kay naman.
Hindi mananakaw. Sino ga naman makakakita naman din eh. Kaya nga din ko nilagay. Eh, kuhanin mo ito.
Yang gang hiniram ah.
Oo.
Eh, Diyos ko po, ano gang kulay yan kay namang itim na?
Bakit?
Ay iyong kuskus-kuskusin muna bago mo isauli at nakakahiya.
Inay, are inong hiniram ko ay garni na. Ano nga namang ibalik ko sa kanya ng puting-puti na baka naman sabihin niya eh, hindi yun ang kanyang kawali.
Oh, di tama lang na gayaan.
Wala na ba? Ay, iba rin naman yung maputi-puti.
Hindi, iyan eh, inay ayos na iyan. Baka
Ipagpasalamat niya na malinis, maputi ang kanyang kawali na isasauli mo.
Aba, hindi. Baka mamaya sabihin niya, hindi yan ang kanyang kawalit pinalitan. O, yun nga ata siguro ang palatandaan niya.
Wala na ba?
Oo.
Kumuha ka doon ng asais at iyong kiskisin.
Aba, ang inay, lagi naman si as isa.
Sulong, sulong. Tuturo ko sa iyo kung saan ang puno ng asais.
Ay, nasaan ka ang asis na iyan? Naku po, Diyos ko. Ay, naaabala ako pagdidilig.
Alay!
Ang aking pagdidilig.
Ay, tingnan mo yan. Tingnan mo yung kawaling iyan.
Nagwiwingkian na rin kami, oh.
Ano?
Nagwiwingkian na. Ang kawaling ito.
Ay, paano yata eh?
Oh.
Yan yata nagamit na nagamit.
Aba. Ay, hindi naman ako may kasalanan yan eh. Pinahiram niya sa akin wingkian na ng wingkian. Dapat kasi ito yung gaganito na muna.
Saan ka diyan pupunta? Wala naman diyang puno ng asais.
Ay, nasaan ka ay? Ay, nasaan ka sa ba? Hindi niyo rin alam.
Ba, hindi ko malalaman.
Ay, nasaan?
Ako'y laki sa bukid, kaya alam ko. Yan, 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 yan.
Nasaan ka asis na iyan? Alin ka asis na iyan?
Yan ga, pumikit ka at kapkapin mo. Yun. Yan, ang puno ng asais.
Aray ha.
Oo, kumuha ka. Sipiin mo na laang. Baliin mo na.
Tabi-tabi po.
Baliin mo na. Hindi di yan. Baliin mo na ang sanga doon sa may mahaba-haba.
Di na.
Oo, yan, imatala. Baba, baba, ipa!
Eh, matalas na ay.
Eh, putulin mo na nga.
Nakiayaw. Ayaw.
Ingat-ingatin mo na.
Inay, ayaw. Ayaw.
Ako na nga. Wala na natutunan. Hmm? Yan ga?
Ay, dapat doon naman niya sa, inano sa akin. Yung pinag-anuhan ko.
Yan. Gayan. Paano ka na?
Oh, kaya pag ano ko ninyo ah.
Yan. Himatuto.
Eh, dapat na yun eh.
Mali kayo, sulong.
Yan. Mag-a-assist tayo ngayon nito. Dapat naman may hindi.
Alay, huwag yan ang pandungin mo. Bi mo papandungin Makati iyan. Ari si Queenie.
O di aray.
Tulinan mo ang lakad diyan para ka nagpapasyon show eh.
Aba, ang inay. Pag tinuloy lang ko naman, ang masawa tayo.
Puputi iyan. Yan ang gamitin mo. Kiskisin mong kaikay naman at nakakahiyang magsauli ng gayang itim na itim.
Eh, kung ako'y makati, ay, di ako nang mangangatay.
Ana? Hindi, mag-gloves ka.
Muna natin ang kaunting tubig.
Yan, kuskusin mo ng inam.
Ay ba?
Pero kiskisin mo muna ng steel wool.
Babasain muna naman natin.
Pakita mo ikimaalam. Pakita mong...
Yan, yan, yan.
Ala, ay lagyan ng sabon.
Ay, tayo naman, hindi ko sabi, di kiskisin muna.